Pag-ibig sa Tinubuang Lupa ni Andres Bonifacio. Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila, gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa? Aling pag-ibig pa? Wala na nga, wala. Ulit-ulitin mang basahin ng isip at isa-isahing talastasing pilit ang salita't buhay na limbag at titik ng isang katauhan, ito'y namamasid. Banal na pag-ibig, pag ikaw ang nukal sa tapat na puso ng sino't alinman, imbit taong gubat, maralita't mangmang, nagiging dakila at iginagalang. Pagpupuring lubos ang nagiging hangad sa bayan ng taong may dangal na ingat. Umawit, tumula, kumathat sumulat, kalakhan din nila'y isinisiwalat. Walang mahalagang hindi inihandog ng pusong mahal sa bayang nagkupkop. Dugo, yaman, dunong, katiis at pagod. Buhay may abuting magkalagot-lagot. Bakit? Ano itong sakdal ng laki na hinahandugan ng buong pagkasi na sa lalong mahal kapangyayari at ginugugulan ng buhay na iwi? Ay, ito'y ang inang bayang tinubuan. Siya'y ina't tangi na kinamulatan ng kawili-wiling liwanag ng araw na nagbibigay ng init sa lunong katawan. Sa kanya'y utang ang unang pagtanggap ng simoy ng hanging nagbigay lunas sa inis na puso na sisinghap-singhap, sa balong malalim ng siphayot hirap. Kalakip din nito'y pag-ibig sa bayan, ang lahat ng lalong sa gunita'y mahal, mula sa masaya't gasong kasunggulan, hanggang sa katawan ay magpasa libingan. Ang nangakaraang panahon ng aliw, ang inaasahang araw na darating ng pagkatimawa ng mga alipin, liban pa sa bayan, tatanghalin, at ang balang kahoy at ang balang sanga, na parang ya't gubat na kaaya-aya, sukat ang makita't sa alaala, ang ina't ang giliw lampas sa saya.
Tubig niyang malinaw sa anaki bulog, bukal sa batisang nagkalat sa bundok, malambot na huni ng matuling agos na nakakaaliw sa pusong may lungkot. Sa aba ng abang mawalay sa bayan, gunita may laging sakbibi ng lumbay, walang alaala't inaasam, kundi ang makitang lupang tinubuan. Pati nang magdusa't sampung kamatayan, wari ay masarap kung dahil sa bayan. At lalong maghirap, oh, himalang bagay, lalo ang pag-irog pa sa kanya'y alay. Kung ang bayang ito'y nasa panganib at siya ay dapat na ipagtangkilik, ang anak, asawa, magulang, kapatid, isang tawag niya'y tatalikdang pilit. Datapwa kung ang bayan ng Katagalugan ay nilalapastangan at niyuyurakan, katwiran, puri niya't kamahalan ng sama ng lilong ibang bayan. Di gaano kaya ang paghinagpis ng pusong Tagalog sa puring nalait at aling kalooban ng lalong tahimik ang di pupukawin sa paghihimagsik. Saan magbubuhat ang paghihinay sa paghihigantit gumugol ng buhay, kung wala ring ibang kasasadlakan kundi ang lugami sa kaalipinan? Kung ang pagkabaon niya't pagkabusabos sa lusak ng dayat tunay na pag-ayop, supil ng paghampas, tanika lang gapos, at luha na lamang ang pinaaagos. Sa kanyang anyo'y sino ang tutunghay na di aakayin sa gawang magdamdam, pusong naglilipak sa pagkasukaban na hindi gumugol ng dugo at buhay. Mangyari kayang ito'y masulyap ng mga Tagalog at hindi lumingap sa naghihingalong inang nasa yapak, nakasuklam-suklam na Kastilang hamak. Nasaan ang dangal ng mga Tagalog? Nasaan ang dugong dapat na ibuhos? Bayan ay inaapi, bakit di ka kumikilos? At natitilihang ito'y mapanood. Hayo na nga kayo, kayong nangabuhay sa pag-asang lubos, nakaginhawaan at walang tinamo kundi kapaitan. Kaya nga't ibigin ang naabang bayan, Kayong antayan na sa kapapasakit ng dakilang hangad sa batis ng dibdib. Muling pabulungit tunay na pag-ibig, kusang ibulalas sa bayang pinilit. Kayong nalagasan ng bunga't bulaklak, kahoy niyari ng buhay na nilantat sukat, ng balabalakit makapal na hirap. Muling manariwat sa bayay lupiyag. Kayong mga pusong kusang inuusal ng daya at bagsik ng ganid na asal. Ngayon magbangot, bayay itanghal. Agawin sa kuko ng mga sukaban. Kayong mga dukhang walang tanging sikap, kundi ang mabuhay sa dalit at hirap. Ampunin ng bayan kung nasa ay lunas, sapagkat ang ginhawa niya ay sa lahat. Ipahandog-handog ang buong pag-ibig hanggang sa mga dugo'y ubusang tangis. Kung sa pagtatanggol, buhay ay mapatid, ito'y kapalaran at tunay na langit.